Na kung ganito ang itsura mo, kung pangit kang bakla ka, hukluban ka at barako ka, ay huwag kang magjojowa ng gwapo na bata na maganda ang katawan at yummy. Huwag kayong makikinig sa kanila kasi dapat kung ganito itsura mo, maghanap ka ng gwapo, di ba? Tapos sa mga nagsasabi naman dyan na
Good morning. Ay, good night.
Hi guys.
Alin na ba?
Ha?
Alin na mo diri?
Ligo kami today. Si Bakang lang tapos ng maligo. Kami lang tatlo.
Ayaw, huwag ka ng boxer.
Okay ka, Bakang. Bakit po siya naka-shades? Alamin niyo po.
Tsada ba yung shades?
Mo ni Chanel. Chanel ako shades.
Diba?
Ay, diri, agi, diri ta agi. Hello. May to. Maligo mig pool. So na nami diri karon.
Mag-vlog ko, sasagutin ko si Tito Mars. Hindi ko naman ano.
Pwede. Content.
Hindi na ako mag-video. Dari ka mag-video video.
Good morning! Ay, good afternoon! This is your Miss Universe, Michelle D. Daghan ba day?
Before.
Yes. Ah, ako di ang gibiyaan ni Oliver. Ako ang gibiyaan ni Oliver. Yeah!
Sige, biyaan. Ipili.
Gipili. Ah.
Abi niya ako.
I'm with Jig Jag and Bakang and Brenda.
Ngayon, yung about sa love life kong nawasak dahil marami ang nagbigay ng kanilang mga hanash. Tara, mag-swimming na tayo bago ako magkwento. Kasama ko nga pala sila. Bye!
Pwede man ka maligo di ay da. Walang ka kakuan.
Mag-swimming muna ako dong ha.
Dahil alam niyo naman, gano'n naman talaga ang buhay. Meron at meron talagang mga lalabas na mga masakit na mga salita para sa akin. 'Di ba? So, hindi na about sa jowa ko. Huwag niyo na iba siya ng bonggang-bongga kasi napagkasunduan naman talaga namin kung bakit kami maghihiwalay. At ang akin lang naman, wala naman akong problema kung naghihiwalay kami at wala naman akong problema kung ano ang sasabihin niyo sa kanya or sa akin sa paghiwalay namin. Pero minsan lang talaga, natitake ko talaga personally yung mga sinasabi sa akin kasi diretso din sinasabi sa akin. Unang-unang issue, may nagsabi din naman na nagpa-long hair lang, transgender na kaagad. So, aaminin ko, hindi talaga ako transgender kahit long hair ako. Transformer, pwede pa. <laughs> Charot lang. Okay, wala po yun. So ngayon, pag-uusapan natin, kasi may nagsasabi sa akin na bakit daw ako kasi nag-expect na mamahalin ako. Ba, ang tanong ko muna, ang sabi rin muna, bakit daw ako nagjowa ng lalaking straight when in fact, hindi naman talaga daw magkakagusto ang lalaking straight, or bakit ako mag expect ng straight na lalaki na mai-in love sa ganitong itsura? Unang-una, mukha daw akong angkol. Mukha daw akong tiyuhin ng lalaki. Nagjowa daw ako ng bata, tapos ganito ang itsura ko, mas barako, mas malaki pa yung muscle ko, mas mukha akong tatay kaysa jowa ng jowa ko. So, umaasa daw ba ako na mamahalin ako ng lalaking bata? So, medyo masakit yun. Kasi unang-una, hindi ko naman kasalanan kung bakit naging ganito ang itsura ko. Pangalawa, hindi ko rin kasalanan na maging bakla ako. Pangatlo, ayaw ko naman magjowa ng matanda or kaedad ko. Kasi pag nagsuntukan kami, baka lugi ako. So doon ako sa bata, para isang ganun lang, pak, kawawa, charot lang. Pangatlo, ay, hindi ko na alam pang ilan na yun. Kung gwapo man ang jowa ko, bata, masarap, maganda ang katawan, aba eh, dapat lang yun. Kung ganito ang itsura mo, ba't ka maghahanap ng kamukha mo rin? Anong tawag doon? Unggoy-unggoyan? Alien versus Predator? O Plants versus Zombies? So paalala lang po, ha? Huwag kayong makinig din sa mga tao. Bakit ganito rin yung jowa ko, ganito, ganyan? Eh ako daw, itsura ko nga ganito. Hindi ko lang talaga magets. Meron akong kilala, mga gandang bakla, susuhan ang lalaki. Meron pa sila mga kipyas. May mga pechay na sila pinagawa sa Thailand. Fresh na fresh, mas maganda pa yung itsura sa tunay na babae. Pero alam niyo ba, hiniwalayan din ng jowa. So paano? Kanino talaga valid? Kanino talaga pwede ang pagmamahalan o pagjojowa? Doon lang ba sa mga gwapo at mga ganda, sa mga lalaki at mga babae na straight? Kasi kung wala akong karapatan magjowa ng gwapo at bata, so anong karapatan ko? Dapat talaga doon ako sa mga ano. So kung nabubulok ka, doon ka sa nabubulok, hindi ka pwede magjowa ng hindi nabubulok. So kailangan talaga ihiwalay yung Ano, puti sa dikolor, ganun talaga. So ako, personally, na-take ko talaga yun. Nasaktan ako, pero okay lang naman. Kasi since pinatulan niya, ginawa niyang issue yung content yung issue ko, ay ginawa niyang content yung issue ko para kumita, aba eh, thank you so much. At napahayag sa lahat na hiwalay na kami. Salamat din sa reaction mo na ako ay ganito itsura, tapos umaasa na mamahalin ako ng straight na lalaki. Hindi ako umaasa na mamahalin ako ng straight na lalaki. Sadyang naramdaman ko lang talaga, ay, yung muta ko. So kung ikaw dyan, hindi ka pa nagka-jowa ng lalaking straight, aba mirisi sa'yo. Kasi ako, panglima na yan at ang gwapo. Half American yung isa, Kastila naman yung pinaka-latest. Meron akong gwapo din na isa pa. Kung niloko man nila ako yun, it's none of your business anymore. At kung umasa man ako na minahal nila ako at mamahalin ako ng dire-diretso or totoo, kung hindi man totoo yon, aba, problema ko na rin yon. At kung ginastusan ko man yon at ginamit lang din ako, aba, problema ko na rin yon. So ikaw, problemahin mo rin yung sarili mo. Kasi ako, nagmahal lang ako. Kung hindi ako minahal, kung hindi ako binigyan ng totoong pagmamahal ng taong ginowa ko, aba, problema ko na yon. At kita mo naman, hindi naman ako nagmumukmok o nagngangawa para mag-iyak-iyak dahil broken-hearted ako. Dahil unang-una, bago ako pumasok sa isang relasyon, alam ko na na may hangganan ang relasyon na ito. So, I ready myself. I get ready myself. I got ready myself. Paano ba sabihin yung past tense na yon? Niready ko na yung sarili ko na bago ako makipagrelasyon dito, hindi kami magtatagal. Ang ginawa ko, in-enjoy ko kung anong meron kami dahil anytime mawawala din yon. So sa mga nagsasabi dyan, o lalong-lalo na sa'yo, kung nanonood ka man, hindi ka naman siguro nanonood sa akin, nakita lang yung news na hiwalay na kami. So, sa mga nanonood ngayon, huwag kayong maniwala doon sa mga taong nagsasabi na wala tayong karapatang mahalin kahit ganito ang itsura natin. Dahil may karapatan lang daw ng tunay na pag-ibig ay yung mga ganda at balingkinitan, may suso at merong kipyas. Dahil kung ganito yung itsura mo, wala ka na daw karapatan mahalin at umibig at magkaroon ng jowa o maiibig. Tsaka, hindi pa ako magsyota ng kaya kapwa ko bakla. Bayot, hoy. Bayot na nga ako, susyota pa ako ng bayot. Pero meron din yung bayot sa bayot, okay lang yon. Pero ako, ang prepare ko kasi straight. Okay lang lokohin ako kasi alam ko naman sarili ko yon. Ngayon kung niloko man niya ako, walang problema. Ako naman ang niloko, hindi naman ako, ikaw. Ngayon, kung feeling ko naman na minahal ako ng totoo, feeling ko rin naman yun, hindi mo naman feeling yon. At sa mga nagsabi dyan na naubos na daw yung pera ko, kaya daw biniwalayan ako. The gold says itself. Ha? Charot lang. Thank you so much for watching, guys. And problemahin niyo po yung problema ninyo. Ha? Kasi ako, may problema ako, pero masaya ako. <laughs> Bye-bye! Mwah!
Na-meet ko na yung foreigner ko. Nakakainis kasi alam niyo naman na nandito ako sa mga class na one of the class of the condominium here in Cebu, ang One Way sa Cebu. So, I'm with my afam.
Na-meet ko na yung afam ko. Ayan siya. Nakakaloka. Kasi anong pogi niya. At syempre, nag-line in, ano lang siya, naka-line, nakaupo <laughs> lang siya. Ayan si Bakang. Hi, sir.
Chilling and grilling, chilling.
Ah? Yes.
Enjoy your time.
What is your name?
My name is Taha.
Taha.
You're from here, from Philippines.
Yeah, we are here in Philippines.
From which city?
Cagayan de Oro City.
Which one?
Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro.
Uh-uh.
It's north, south, east.
It's 8 hours if you can ride boat.
Mm. Yeah. As far as now, I just discovered Cebu, Manila.
You're alone here.
Huh?
You're alone?
I know. I'm just a tourist.
Ah, you're a tourist.
I come from Morocco.
Ah, Morocco.
Do you know Morocco?
Yes, I've just familiar the place.
Do you know Africa?
Yeah. I Oh, yeah.
I'm African, North Africa.
Mm,
Straight from Morocco, 22,000 kilometers away from here.
mm,
But the Philippines is really beautiful.
yes. I meet my sir. What is your name again?
Hello, my name is Taha.
Hi, Taha.
Hey, sending love from Morocco.
Yeah. We are friends, the celebrity.
Enjoy your time. Yeah.
Celebrity in the Philippines.
Ah, nice to meet you.
Brenda Mage.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
I hope that you're having a very good time. Sun,
Yeah.
peace out.
Mm-hmm. Ah! So you're alone here.
Yeah, I have friends. Like there are Moroccan friends as well. We have like on a tour too. Yeah, discovering Philippines for a couple.
Mm. So when you can come back in your place?
In a couple of weeks. Yeah, in a couple of weeks. Your country is beautiful.
Mm.
I suggest that you go to mine too. I suggest that you go to Morocco. You should go to Morocco and look at it.
Yes, I want to go there
Yeah. You should try it someday. You will love it.
someday. Mm?
North Africa, we have the sun too. Like we have sand dunes, we have the two seasides, we have the mountains.
Mm.
I suggest that you go there someday.
Wow. You're so nice person.
Yeah, North Africans are like this.
Mm.
We're warm people, like Filipinos.
Mm.
We're warm people, like we will laugh a lot. We just want to have a good time, even though like we're third world.
Mm. How old are you again?
I'm 27.
26, 27. You are so young.
And you? Yeah, and you?
I'm at 34.
30. So you're still young too. Like 30s are 20s with money. <laughs>
<laughs> Oh my gosh.
You like this one? <laughs>
I meet this one person here in the One Oasis.
Yeah.
Are you single, married?
Yeah, I'm single. I'm having some fun. Well, I hope you're having a good time. I gotta run now.
Okay, what is your...
Take care.
Ayan, so pauwi na kami. Day, pagbabay sa day.
Bye!
Bye!
Babu!
Day, pagbabay sa day.
Babu!
Bye! Alina, day! Bye! So bye everyone. See you on my next vlog, next vlog. Thank you and have a nice day.